Hi everyone! We're going to the dagat. Ay, shit. Ayan, mag-alas sais na po ng hapon. Kami po ay pupunta sa dagat. Magmumukbang ng kahit ano. <laughs> Huwag mo sabihin kasi mura lang. Ayan, makakasama, makakasama po natin si Katuro. Nakarating na po siya dito sa Santa Ana. Bilisan nyo ah. Ayan, kasama natin itong Burjana. Ayan, ito po ang mga kasama natin ngayon.
Oh, lamig ta.
<laughs> Ala, nakita na yung, nakita na yung imumukbang natin.
Oy, Big, sinukat kayo. Oh.
John, pang-igit ka, di na makakarating to dun eh.
<laughs>
Wag na lang na tayo mag-picnic.
Dito na lang, upo na. Oo.
Bilisan nyo, kay naata na si Bibi mag-upo dun sa ano, sand. <laughs> Tingnan natin kung merong ano, sunset. Gusto ko sa dun. Ayan, naglawang manan ni Jelisa. Isa ka rin naman, di na makakarating yan eh.
Ginawa ka rin tingin.
Ang igit ko.
Baka doon sa gitna na. Tarpang eh.
Sino na, nasaan doon na sabi.
Ay, wala na po yung sunset. Hindi na namin naabutan.
Ay, nandiyan ka rin naman. Bitbit mo to.
Ito lang naman po yung aming imumukbangin kasi no budget. <laughs>
Ay, mamaasin ko.
Huh? Mamahalin po yan, ha. Mahal din yan. Hoy, matapon, bay!
Hindi.
Hmm? Oh? Parang hindi ka naman nag-e-enjoy, Jelisha. Ang gur. Ah. Umuwi na tayo, di ka naman nag-e-enjoy. Ay, okay. Ito po yung itsura ng malapit sa dagat po sa amin. May mga malalaki po talagang building dito, bahay ng mga foreigners. Paano na to?
Akin yan, buhatin niyo si Bibi.
Maiwan ka na dito, nak. Di na kaya ng stroller mo. Alpard. Bakit? Matum. <laughs> Hindi na to stroller. Hanging ito. Flying. <laughs>
Flying stroller.
Wala, tuwang. Kita mo na. <laughs> Tuwang tuwa si baby. Ah, hang, ay, ano to? Flying stroller. <laughs> Shit. Madami palang tao, guys.
What's happening the
Wow! Uy, dito lang sa gilid kay ano.
Ini man lang.
Go there in the mountainside. <laughs> Mountainside. Ano yung English yan?
Yes, and I view deck in the sunshine.
<laughs> In the sunshine.
Ay, the orange.
Ah, dito na, dito na. Ayan, nandun yung sunset.
The orange shine.
Oh! Wow! Ay, kaya pala.
Dadaalon eh.
<laughs> La, upo ka na, oh. Ang daming tao.
Nakakaya naman.
Andun na yung sunset, oh.